Marco Antonio Barrera, sinagot kung sino ang pinakamalupit na boksingero na nakalaban niya sa 10 kategorya. Welcome mga parikoys! Kung bago lang kayo sa Sports Manda, i-click nyo ng subscribe button at ang notification bell para updated kayo sa mga videos natin. Kung pag-uusapan ng listahan o history ng mga boksingero mula sa Mexico, si Marco Antonio Barrera ay isa sa mga pinakamahuhusay at naging paborito ng mga boxing fans dahil sa estilo nito ng pakikipagbakbakan. Ang tinaguriang Babyface Assassin ay naging professional boxer sa edad lamang ng 15 anyos. Kumuha ito ng 34 na sunod-sunod na panalo sa loob ng kulang-kulang 6 na taon bago nakuha ang kauna-unahang title as WBO Super Bantamweight Champion nang talunin nito si Daniel Jimenez noong March 31, 1995.
Junior featherweight champion of the world, Marco Antonio Barrera. Well, it's a night for Barrera, isn't it?
Tulad ng isang Mexican warrior, walang inaatrasang kalaban si Barrera. Sa loob ng mahigit 20 years ng pakikipagdigmaan sa ring, kinasahan ni Marco Antonio Barrera ang best fighters mula sa 112 to 140 pound division. Tinalo ni Barrera ang mga boksingerong sina Prince Naseem Hamed, Johnny Tapia, Kevin Kelly at Paulie Ayala. Naipanalo din ni Barrera ang dalawang laban sa trilogy nila ni Erik Morales, ngunit natalo ng isang beses kay Juan Manuel Marquez at dalawang beses naman kay Manny Pacquiao.
Barrera having trouble seeing out of his left eye. There's no way a great fighter should have to go through three more minutes of this.
No, because Pacquiao is not backing off. If you had a guy that was holding on to
He's getting hurt. Here comes Barrera's corner. Barrera's corner man is up on the apron. He's going to step in.
Nagtanong ang Ring TV kay Barrera kung sino ang best boxer na kanyang nakalaban sa 10 kategorya at ito ang kanyang sagot. Best overall boxer. Si Erik Morales daw ang pinakamatibay na boksingero na nakaharap niya dahil sa tuwing tatamaan niya daw si Erik, eh hindi man lang daw nito iniinda. Si El Terrible din daw ang boksingero na lagi kang ipipressure sa laban at malakas din daw itong magpatama.
Erik Morales fighting with his mouth wide open. There's something wrong with his nose. Look at the accuracy of Barrera's power punching.
Best Boxer. Piniyok ni Barrera ang pangalang Prince Naseem Hamed sa kategoryang ito dahil napakahirap daw nitong patamaan. Kumpara sa ibang mga boksingero, kakaiba daw talagang estilo ni Hamed na nanggagaling sa iba't ibang anggulo. Kaya din daw magpatama ni Hamed sa iba't ibang posisyon at napakahirap din itong patamaan ng solid punch.
Good hard shot.
Just got the reflexes of a
Best jab. Ang pangalang Eric El Terrible Morales ang pumasok sa isip ni Barrera sa kategoryang Best Defense. Walang kurap na ibinulalas ni Barrera ang pangalang Marquez sa Best Defense. Papaina ka daw ni Marquez para makatama pero pag nakalapit ka na pipihit daw si El Dinamita para makakounter. Napakahirap daw patamaan ng malinis na suntok itong si Marquez.
Good luck. As the fight goes on, it's going to be much more intense.
Like this.
Yeah, and you can't beat this shuffle.
Best Chin. Kahit daw patamaan ni Barrera ng sunod-sunod na malalakas na suntok itong si Morales, mukhang hindi man lang daw ito naaapektuhan.
Oh my good round to beat Barrera if he lets Barrera win many more of these rounds. Oh, good right hand by Barrera.
Erik Morales is falling as Barrera has been taking him to school. And still it happens as Barrera stops him in his tracks with a body shot. Hammers him with two right hands.
Best Puncher. Dahil daw sa bilis ng mga suntok ni Manny, masusurpresa ka daw sa power pag nahagip ka ng isa.
Hand in, just like there.
Hard left hand, straight on the button by Pacquiao down. Pacquiao is strafing Barrera with left hand.
Fastest hand. Di na nag-isip si Barrera at binanggit ang pangalang Manny Pacquiao sa fastest hands. Ang abilidad daw ng mga kamao ni Pacquiao ay kombinasyon ng bilis, lakas at anggulo.
And Manny seems to have been a little away.
But really was speed. This in final seconds, round two.
Crowd going wild, but
Fastest feet. Wala daw duda na si Manny ang may pinakamalupit na footwork. Mahusay daw ang paggamit ni Manny ng buong boxing ring. Alam din daw niya kung saan hahakbang para malito ka. Hindi raw estilo ni Manny ang umatake ng diretsyo. Manggagaling daw ito sa anggulo na hindi mo nakikita.
Punches. Assaulting Marco Antonio Barrera, mugging him, and about to leave.
Regarded fighters in the world.
He's an icon.
Been one of the most entertaining fighters in the world.
Smartest. Tiyak daw na si Hamed ang pinakamautak na boksingero na nakalaban niya. Gagamitan ka daw ng mind games, papainan ka at kung sa akala mo na mahuhuli mo na, aatras daw ito para hindi mo matamaan. Talagang paglalaroan ka at papasukin ang utak mo sa laban.
As he start forward, as his
Was doing, he's pacing himself.
Barrera with the right.
Gonna have to climb it, bring it
Close to the chin.
Fighter as wants to touch gloves, Barrera
Who has put himself in that position
Strongest. Hindi lang daw basta-basta lakas kundi lakas na hinaluan ng bilis kaya namumukod tangi si Pacquiao sa ibang mga boksingero. Kung dadagdagan mo daw ng bilis ang suntok at galaw, ang mathematical na sagot daw ay Manny Pacquiao.
What a fight!
Survive this round, and Pacquiao runs out of gas a few rounds later. Pacquiao's going to be in trouble, but if this stays right here, everything is great for Pacquiao.
There's a hard right hand counter by
He's very, very vulnerable for straight lefts.
Barrera getting three chances to counter with the left hook.
where Julio
And what's interesting, there's another bad headbutt. But
Nagretiro si Marco Antonio Barrera noong 2011 sa record na 67 wins with 44 knockouts at 7 talo. Patuloy pa din naman ito sa boxing, hindi bilang isang boksingero kundi isang analyst sa TV Azteca. Nagmamay-ari din ito ng isang gym sa Mexico City at may mga alaga ding mga boksingero. Iyan lamang po ang hatid ng Sports Manda sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at sa mga kumpare natin saan man sa mundo, mabuhay kayo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mga upcoming videos natin. Shoutout nga pala kina Chris Camba the Great, RJ Sedibal, Lito Medina, Don Corleone, Bebe Galin at Jen G. Salamat sa inyong pagsubaybay at mabuhay kayo.